Um, siguro dapat uh, huwag magsalita uh, si Miss Abante patungkol sa I C C case dahil spokesperson naman siya ng House of Representatives at wala namang kinalaman ang House of Representatives sa ongoing na kaso ngayon. Ako, nandito ako bilang isang Pilipino, bilang isang Vice President ng Pilipinas na pinaglalaban yung karapatan ng isang kasamahan, kasambayan natin uh, na Pilipino na kinuha sa pilitang kinuha sa Pilipinas at dinala sa ibang bansa para ikulong. So ako, meron akong uh, right. I have all the right to express my anger against uh, what the administration of B B M did. Pero si Princess Abante, siya ay isang spokesperson ng House of Representatives. So ang dapat niyang uh, itinatopic o ibinabahagi sa taong bayan ay kung ano yung nangyayari sa House of Representatives. Huwag na siyang sumawsaw. Ayun. <laughs> Huwag na siyang sumawsaw sa ano. It's out of her league.